Good morning guys! Sa umaga, pinapakain ko ng mais ang ating mga alagang manok. At sa hapon naman ay rice or kitchen leftovers. Bumili na rin ako ng isang pugad ng manok for only 70 pesos. Ililipat ko kasi dito yung mga itlog na nasa karton. Sa tingin ko, nababasa ng ulan, kaya ililipat natin ang mga itlog. So, alisin muna natin ang inahing manok para makuha natin ang mga itlog. Meron na nga pala ditong 9 na pirasong itlog. I-transfer natin dito sa pugad ang mga itlog.
1,
Inilipat natin ang manok sa mas maliit na kulungan. Nilagyan ko na rin ng tabla kung saan pwede siyang humapon. At eto nga, nililimliman na niya ang mga itlog. Magantay tayo ng 23 days para mapisa ang mga itlog.